Masyado na akong malayo para sumuko. Marami na rin akong naipanalong laban. Kaya kahit nahihirapan ako ngayon sa sitwasyon ng buhay ko, magpapatuloy ako. At kahit bigyan ako ng mundo ng rason para sumuko, I will still choose to fight back. Dahil alam kong hindi pa tapos ang laban. At alam kong habang humihirap, papalapit na rin sa mga pangarap. Everything in this world is hard. So today, I choose my hard, and that is to keep going.